Ayan, magandang araw, magandang buhay mga kaparekoy. Welcome sa aking YouTube channel at Nel MediaTv. Mga kaparekoy, dito tayo sa garayan ko at plano kong papalitan yung ilaw, headlight ng sasakyan ni Mrs. So tara, gawa natin ng paraan. Sara lang natin tong garayan natin. Ayan. So, yan. So, siya nga pala, dito talaga sa Canada, hindi natin pwedeng iaasa ang lahat ng bagay, lalo na sa pag-aayos ng sasakyan or yung mga basic lang. Kailangan talaga dapat matutunan mo din kung paano magpapalit-palit dahil nga dito ay sobrang mahal ng mga labor cost ng magpapagawa. So, sadyang talagang butas talaga bulsa mo kapag kay mga basic lang tapos ipapagawa mo na ay kaya mo naman din naman. So, dapat ikaw na ang gagawa. Ikaw na ang gagawa ng paraan para maayos. So, gaya na lang ng headlights. So, yung headlights, bumili na lang ako ng bulb. Then, saka ko na lang ikakabit ngayon. So, yung mga tutorial naman ay napapanood lang sa YouTube. So, susundan mo lang naman yon kung ano yung model ng sasakyan. Then, ano lang. Basta kumpleto ka sa lahat ng mga anik-anik. Gaya ng mga tools, toolbox, wrench, patala, o kahit ano ba. So, tara. Punta na tayo sa sasakyan ni misis ko. So, ngayon ay, ang dala natin ay mga ibang tools. Gaya ng drill bit o kahit ano pa. Okay ko. So, dala lang natin itong toolbox natin. At ihanda lang natin. Ito. Para okay na lahat. Kasi naka-street parking lang kasi siya. Okay. So, tara. Samahan niyo ako. Ayusin natin. Tingnan natin kung kaya.
Dito na tayo sa labas mga kaparekoy. At tara. So, naka street parking lang si Mrs. So, ito bali yung sasakyan niya. Yan. So, ito yung may sira. Yung kanang bahagi. So, tingnan natin kung okay ba. Okay.
Yo, yo, yo. This is Media TV. Pinoy, based in Canada. I'm now sharing life, everyday vibes. Canada stories with Pinoy pride. Experience thoughts at araw-araw na scene. Halo halo content, you know what I mean. Nel MediaTv, tara, let's go. Life in Canada, I'll let you know. Subscribe, like, share, sabay sa journey. Real life stories dito sa Nel MediaTv.
Ayan mga kaparikoy. So, bali ito titirahin lang natin. At ito yung screw niya. Nut. Ayan. So, ayan. Tanggal na to. Saglit lang ito. Okay. Ayan mga kaparikoy. So, 7 mm lang ang kailangan natin para matanggal natin yung mismong nut niya. Okay. So, tara, start na natin. So, ayan na mga kaparikoy. Sabi ko naman sa inyo, saglit lang yun. Ayan, ganito lang kadali. So, papasok mo lang siya mamaya yan doon. Then dito, papasok ulit. Then, ganun lang ka-easy yan. So, bali yung headlight ay ito. Pakita ko sa inyo. Ayan. So, bali ito yung headlight. Ayan mga kaparikoy. Ito yun. So, ito yung bubuksan natin. Ito yung pang lang. High beam nila. Ikutin mo lang siya. Counterclockwise. Mga kaparikoy. Then, hugutin nyo na. So, okay na ito. Ganun lang guys yan. Then, tatanggalin mo rin to. Ganun lang. So, yan siya. Ito na yan. So, kukuha lang tayo ng pampalit niya. Teka lang. Kunin natin.
At syempre, hindi mawawala ang ating mga anik-anik. Ito yung ipapalit natin, mga kaparekoy. Oops, dito. So, bali, ito ay $11 lang ito. Nabili lang namin ng $11. So, medyo malakas ang hangin ngayong araw na ito, mga kaparekoy. So, nabili lang namin ng $11 ito. So, ganun lang ka-easy. Oops. Yo. Yo. Pumitik na. Then, ibalik mo lang ulit, mga kaparekoy. Ayun. Ganun lang ka-easy, mga kaparekoy. Ayan, kita niyo. Kita ko sa inyo. Ayan. So, tapos na, mga kaparekoy. Kita nyo naman. So, natapos na yung ano natin. So, bali ito yung headlight. Na-fix na rin. So, okay na lahat. Balik na natin. Okay. So, balik lang natin taklob. Okay. Then, saka na natin ibabalik na yan. Ayun. So, bali ito yung lock din niya na plastic. So, ibalik nyo lang yan ulit. Yan. Ganun lang ka-easy, mga kaparekoy. Ayan.
Few moments later.
Ayan, mga kaparekoy. So, kita nyo naman. Tapos na. Pwede na seconds lang. Mga ilang minuto lang, mga kaparekoy. Oh, di ba? So, ganun lang kadali. So, yung mga ganung mga bagay ay hindi na natin kailangang ilapit pa ng mga mekaniko saan mga talyer dahil yan ay tumataginting na $250 na kagad or $150 para lang magpapalit ng ilaw ng sasakyan ninyo. Ganun lang kasimple ang bayaran. So, bali ang $250 ay magkano na po yan? Mga nasa 15,000 na yun na piso. Oh, di ba?
So, ito lang pala ang tatagalin, di ba? So, hindi lang yan. So, titingnan muna natin yung mga ano-ano pa. Kailangan pang i-repair kasi papasok na ang winter. So, alam nyo naman, dapat kailangan ang sasakyan nyo ay well-maintained talaga at saka handa sa lamig. So, kailangan ma-check na natin yung mga anik-anik na hindi titirik yung misis ko pagdating sa kalsada. Okay. So, ito may nakikita pa akong dapat ayusin. Tara, ayusin natin. Kita nyo yung mga kaparikoy? Bumuka na yung bumper niya. So, kung titingnan nyo yan dito, mayroong mga screw yan. Yan, nalaglag. Hindi ko alam kung saan na sumayad si Mrs. Alam mo naman yun kung magda-drive. Pagong na nga tumakbo, eh, sumasayad pa kung saan saan. Yan, kaya, ayun. Yan mga kaparikoy. Kaya payo ko sa lahat, sa mga baguhang mga driver pa, pinaka the best talaga ay dapat kumuha ng second hand na sasakyan. Oh. Yung talagang kahit sabihin natin na sumayad ka o mano, bumuka ba yung ano yung mga bumuka dyan, ay okay lang. Kasi nga, eh, baguhan kang driver eh. Oo. Ngayon, kapag kay tumagal ka na na pagiging driver, mga 3 years ka na nagda-drive or 2 years, pwede na. Oo. Bumili ka na ng bago. Basta may pambayad. O, di ba? Ganun lang ka-easy yun eh. Alam mo naman, ang sasakyan dito sa Canada ay napakadali lang kunin at dali lang kumuha. Ang pinakamahirap dito pagdating sa bayaran ay napakasakit sa ulo. Sobra. Kaya hindi basta-basta din dito pagka may bayaran ka, lalo na sa sasakyan. Dahil isa yan sa talagang papasanin mo. 7 years yun straight. So, walang hassle-hassle nga pag kumuha ng sasakyan, kahit anong sasakyan na gusto mo ay makukuha mo. Pero pagdating naman sa bayaran mo monthly ay talaga naman kuskus balungos ka. So, pero kung sobra-sobra naman na yung kita ninyo at bakit naman hindi, 'di ba? So, go lang. Yung sinasabi ko lang naman ay base lang din sa sitwasyon ng pamumuhay lang din namin. So, hindi ko rin alam at hindi ko masasabi yung paano naman yung sitwasyon yung iba. So, nasa inyo yun. Kung kaya niyo naman magbayad, wala namang problema. So, wala akong magiging ano doon. Tsaka, ano naman, lifestyle nyo talaga yan. So, wala na akong magagawa. Wala na tayong magagawa sa ganyan. Okay? So, kanya-kanya tayong buhay. Ganun talaga. Kaya nga buhay Canada. So, kanya-kanyang diskarte para mag-survive. So, ito, ganito ang paraan para mag-survive kami sa mga pang-araw-araw. Kaya, Ito nga. So, kung ano yung mga anik-anik dyan na pwede pang ayusin, ay inaayos ko. Hindi ko na nilalapit sa mga talyer o mga mekaniko. Pero pag mga major na mga sira, kagaya ng talagang transmission fluid, kung ano pa ba, may mga tumutunog sa makina mo, nagtatagas yung brake fluid, ayan ay mga major yan. So, kailangan mong ipaayos talaga yan ng taong professional. Okay? Yan mga kaparikoy. So, ayusin lang natin itong mga anik-anik na to. Ha? Okay? Oh, kaya pala bumuka. Kaya pala bumuka na ito mga kaparikoy. Kaya pala bumuka na ito mga parikoy kasi kulang na ng mga ano ng mga ruska. Ayan na mga kaparikoy. Nakabit na natin at na-fix na rin natin ang sira dito sa bumper na to. Pero hindi na natin pwedeng idikit talaga ng husto dahil wala na yung sabitan ng screw. So isa na lang ang nakakapit dito. So lagyan na lang natin ng tape. At mayroon pa naman ding screw na nakadikit. So kaya pa naman niyang i-handle yan. At saka hindi naman masyadong ano yan, big deal. Yan naman ay bumuka lang, hindi naman malalaglag yan. Oh, ayan na. Maraming salamat sa inyo mga kaparikoy. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga kwentong Buhay Canada. Kaya dito lang sa Buhay Canada!
Yo, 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 this is Media TV. Pinoy, based in Canada. I'm now sharing life, everyday vibes. Canada stories with Pinoy pride. Experience thoughts that araw-araw na scene. Halo halo content, you know what I mean. Nel MediaTv, tara, let's go. Life in Canada, I'll let you know.